Hi friend, it's Megan Larry and welcome back sa ating YouTube channel kung saan pahinga muna tayo sa What's Wrong with Secretary Kim. At narito na nga ako ngayon sa park or Big C Park at titingnan natin yung mga catfish. Ang dami, sobrang dami. So bali ito yung park at sa side na to may tubig. Ito ay ano lang siya, man-made. Ang daming isda dito. Libutin natin. Let's go! Ayan, ito yon. Dito naman sa kabila, ang dami rin nagpapakain. Napakalawak ng park na ito. May mga nagde-date, may magjowa, aminin. So, lapitan natin. Ang lalaki, oh. Ang lalaki. Ayan, kasama ko sa Teacher Lanlan, sa Teacher Mel. Tingnan natin yung pinapakain dito.
แต่มีแต่หนูอะชอบ
Ayan, oh.
แต่หนูไม่ได้พูดว่าเขาไม่ดีหนูไม่
Diba? Ganun siya kadami, karami.
เปิดไปนี่ ไง
At ang lalaki. Oh my God. Nag-aagawan. Catfish. Dami nila, no? Wow, tinatalo. Dami naman nala. Ayun, oh. Uy, ang laki nun, oh. Ano, Wenny? Ayun, ang laki. So, ang dami dito nagpapakain magat hapon. Hanggang dun. Hanggang dun. Bongga to. May maputi na o nagpo-floater yung catfish. <laughs> Ito ang Big C Park, Phitsanulok, Thailand.